For today's video po ay magluluto tayo ng ginisang munggo. So nagpainit na po tayo ng mantika. Ilagay ang sibuyas. Igisa po natin ito hanggang lumabas po yung aromatic smell niya. Lagyan ng patis. Isunod ang munggo, Knorr cubes, lagyan ng tubig, at hayaang kumulo. So maghihimay po tayo ng malunggay leaves. Ilagay na po natin ang ating malunggay leaves na hinimay kanina. Lagyan ng chicharong baboy. Ito po yung pinaka-ingredients natin. At ang ating sotanghon. Haluin lang po. Hayaan po natin kumulo. Takpan po. Ayan. Haluin po ulit natin. Ayan. Medyo okay na po ang ating ginisang munggo. Tikman po natin. And now, our menu for today is already done. Thanks for watching, guys. Bye-bye!